Tatlong pinakamaswerteng bagay na dapat meron sa tahanan natin. Makikita mo ang mga bagay na ito, karaniwan or karamihan sa mga taong mayayaman, meron sila nito. At kung ito'y makikita mo, grupo ito na nakadisenyo sa tahanan nila or sets po. At iisipin mo na design lamang yon sa tahanan nila, ngunit may malaki pong kapakinabangan ito kapag meron ka nito sa tahanan mo. Makikita ito sa mga taong mariwasa ang pamumuhay or mayayamang mga tao, na hindi mo makikita ito sa mga tao na nagkakaroon ng struggle sa buhay. Kailangan po ito sa loob ng tahanan natin, lalo na kung yung struggle ninyo sa buhay ay hindi natural or maaring nagmula sa mga tao na mayroong lihim na galit, lihim na inggit sa inyo, or sa mga tao na ayaw palamang. May mga tao po talaga na maayos ang kalagayan sa buhay or mayaman naman sila. Ngunit kapag nagkakaroon sila ng kapitbahay or mga tao na malapit sa kanila at nakikita nila itong umaangat na, para bang nagkakaroon sila ng kakaibang pakiramdam at nagkakaroon ng kung ano-anong struggle yung mga taong nagsisimulang umangat. So meron po talagang ganyang pangyayari at hindi natin maitatanggihan na may mga tao na kakaiba ang pag-uugali. Ngayon, itong bagay na ito makakatulong to para dyan. Dapat po meron ka nito at alam mo ang tamang paggamit. Hindi alam ng lahat sa atin kung gaano kahalaga ang mga bagay na ito. Kasi kung titingnan mo, simple lang. At karaniwan mo lamang itong makikita. At nakapokus tayo sa mga kilalang bagay na nagdudulot ng swerte at pangontra rin naman sa kamalasan, kagaya po ng dahon ng laurel, asin, bawang, bigas at marami pang bagay na kumukontra sa kamalasan. Ngunit po, mayroong mga bagay na hindi mo masyadong pansin na nagdudulot pala ng malaking tulong para maalis kung anuman yung mga nagiging dahilan kaya nagkakaroon ka ng kamalasan. So, hindi lamang ito para mataboy ang kamalasan na nangyayari. Ito rin ay para makaakit ka ng swerte at mabisa ito para po sa mga manifestation natin. Kaya pinag-iingatan din ang paggamit nito na ang maitatransfer mo ay manifestation talaga na magaganda or mga hiling na nais mong makuha.
Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At para po sa comment ni ma'am, ayon sa kanya, pwede bang magbukas ng tindahan or ng negosyo ng September 8? Ma'am, kung pag-uusapan natin ay astrology, ang September 8 po ay panahon na ng Ghost Month at isa yan sa pinakamalas na araw dahil sa lunar calendar po, may eclipse po na nagaganap. 7 at 8 yan. So, malas siyang araw na yan. Ngayon, desisyon mo na po kung gusto mo pa rin magbukas. Pero kung tatanungin mo, or ibabase natin yan sa fengshui, hindi po swerte ang pagbubukas ng negosyo sa panahon na nagaganap ang Ghost Month. Dagdag na lang dyan yung nangyayaring eclipse na tumatapat po ng 7 at saka 8. So, desisyon mo na po yan, ma'am. Pero ayon po sa fengshui, malas yan. At para po doon sa ibang nag-comment, maraming salamat po sa panonood ninyo. Kay Ma'am Yolanda po, ma'am, maraming salamat po sa suporta mo from Germany po. At yung ibang nanonood po sa akin sa Japan po at sa US, maraming salamat po sa inyo. Sa suporta niyo po. Thank you so much po. At sa iba po, yung mga bago, maraming salamat po sa nag-subscribe. At sa lahat po, maraming maraming salamat po sa inyo. Tatlong bagay na dapat meron ka sa loob ng bahay. Unang-una, candles o kandila. Ang kandila po ay hindi lamang para ilawan ang madilim na bahay at hindi lamang ginagamit ang kandila sa iba't ibang uri ng ritual. Or hindi lamang para ang kandila sa mga taong marunong mag-ritual. Sa normal na tahanan, dapat may kandila ka at yan ay sinisindihan mo. Bakit? Ang kandila po ay isa sa pinakamabisang bagay na kumukontra po sa mga malas na enerhiya na nagmumula po sa enerhiya ng ibang tao. Ang ibig sabihin, palipad hangin, sumpa, at kung ano pa mang masasamang mga pananalita na pwedeng makapagdulot ng kamalasan sa inyo. Ang pagsisindi ninyo ng kandila sa araw-araw, saglit lamang po ninyo sisindihan yung kandila ninyo, malaki ang naitutulong niyan para lusawin yung mga malas na enerhiyang nasa paligid ninyo. Hindi lamang para lusawin or tanggalin or alisin ang lahat ng malas na enerhiya na maaaring nandyan sa paligid ninyo, yung mga energy sa loob ng bahay ninyo.
na stale, stagnant. Aalisin yan at babalansehin ng apoy na nagmumula sa kandila. Ngayon, hindi lang po yan para dyan. Umaakit din ang kandila ng swerte para po saan? Para sa pagkakakilanlan ninyo. Maaari itong magdulot ng promotion kapag sinindihan ninyo sa south area ng tahanan ninyo. At pwede rin makapagpatibay ito ng romance at love and relationship ninyo or natin kapag nagsindi naman tayo ng pares na kandila sa southwest area. Kung ikaw ay mayroong altar, maglagay ka ng kandila, sisindihan mo po yan kahit saglit lang. Ngayon, meron tayong iba't ibang uri ng kulay ng kandila. Pamilyar ang ilan sa kung ano-ano ang kahulugan ng bawat kulay ng kandila. Ngunit po, kung hindi mo alam kung anong kulay ang dapat na gamitin mo at nagnanais ka lang ng good luck energies o nais mong mag-manifest ng mga hiling mo, gumamit ka ng puting kandila. Puting kandila po ang ginagamit kung general manifestation ang gagawin mo. Kasi po, kung gagamit ka ng red, green, yellow, or iba pang mga kulay ng kandila, yun po ay direktang manifestation. So, ibig sabihin, kung nais mo business, piliin mo green. Ang bawat kandila po ay may kani-kaniyang kahulugan base sa kulay nito. Ngunit ang puting kulay o yung white candles, pwedeng gamitin ng kahit sino man. Kung nagnanais ka lang na ma-cleanse ang air sa tahanan ninyo, pwede kang gumamit ng scented na candle, pwede rin yung normal na kandila, piliin mo puti, pangkalahatan po yun. Kaya puti ang ginagamit natin. Ngayon, kung meron kang specific na hiling na gusto mo, pwede mo piliin yung kandila na para doon sa hiling ninyo. Sunod na pinakamahalaga rin na dapat meron ang tahanan ninyo. Ito po ay ang wealth jar na ang laman ay iba't ibang uri ng grains. So anumang grains ang makikita mo, pwede kang maglagay dyan ng bigas, pwedeng maglagay ng munggo, pwedeng maglagay ng red bean, o kung ano-anong grains ang makikita mo, pwede mong ilagay dyan. Pupunuin po yung maliit na jar na pinaglalagyan ninyo. Malinaw po, yung clear po ang piliin ninyo, glass po, huwag yung plastic. At yan ay itatago ninyo sa cabinet. Pagkatapos po ng isang taon, papalitan yan at itatanim po ang laman niyan.
Hindi po kakainin. Taon-taon ginagawa yan at pinapalitan. Bakit po? Kapag yan ay nagkaroon ng problema, pagkasira, kinakailangang i-cleansing ang tahanan at kinakailangang mag-offering ka. Ibig sabihin ng offering, pumunta ka sa simbahan, mag-donate ka, o kung ano mang good deed ang pwede mong gawin. Gawin mo po. Kung may makikita kang masisira dyan. Ngayon, kung wala naman, ilagay mo lang sa paso, okay na yan. Isa yan sa mga dahilan kaya merong ganyan. Kasi po, yung comment dito ni ma'am na bigla siyang nagkaroon ng problema or ng struggle. Yan po ay kapag naglagay ka niyan, makikita mo kung ano yung mangyayari sa susunod na taon. Or mabibigyan ka ng tanaw na may darating na struggle. So kapag nakita mo na gumanon, may nasira, gumawa ka po ng good deed para matalo yung negative energies na paparating pa lamang. Pwede kang mag-donate. Kanino man, mag-donate ka sa simbahan or gumawa ka ng anumang good deed para maputol po or hindi matuloy kung ano yung ipinapahiwatig ng mga grains. So, hindi lamang yun para manatili ang wealth energy sa tahanan ninyo. Isa rin yan sa mga pamamaraan para makita ninyo or may pahiwatig kayo sa mga susunod na enerhiya na darating sa inyo. Kaya taon-taon pinapalitan yan. Ang tinitingnan lang dyan or ang ninanais ng iba, dapat walang masisira sa mga yan. Kaya't sinisikap nila na ilagay yan sa area na walang init or walang basa para hindi talaga masira ang laman sa loob. At sinisigurado nila na yung grains na nilagay nila, walang anumang damage kasi pwedeng pagmulan yun ng pagkasira. At hindi mo malalaman kung ano ang mangyayari. Ganun po kahalaga ang paglalagay ng wealth jar na ang laman ay iba't ibang uri ng grains. Sunod po, money plant. Dapat may money plant tayo sa tahanan. Pwedeng sa loob, pwedeng sa labas. Pareho lang po ang epekto niyan basta kayo ay bumili ng money plant. At palagi ninyong titignan kung ano ang kalagayan ng money plant ninyo. Dito makikita mo rin kung ano yung pwedeng mangyari sa susunod na taon mo. So, hindi lamang para umakit ang ng swerte ang money plant na meron tayo. Ginagamit din po yan para makita kung ano yung enerhiya sa susunod na taon or sa susunod na pagkakataon. Kaya't pinangangalagaan ang money plant. Marami na po na namatay ang money plant nila, nagkaroon sila ng grabeng problema. Ang iba naman napilitang putulin ang money plant kasi no choice, pinatatanggal iyon ng iba. Wala siyang magawa kundi putulin yon. Siya ang nagkaroon ng struggle, hindi yung nagpaputol. So kapag ka gano'n na yung money plant ninyo nasa labas at sa tingin ninyo wala kayong magagawa kung ipapaputol yun, maghanda ka na ng isa pang money plant dyan sa loob ng vicinity mo. Para kahit putulin nila yon or ano man ang gawin nila doon, kung yun ay nasa labas ng vicinity mo, meron kang nasa loob. Hindi ka maapektuhan kasi may nangyayari po na or nagtanong siya na yung money plant niya pinaputol ng kapitbahay, no choice siya kasi nasa labas na ng property niya pero nakadikit sa bakod niya. Siya ang naapektuhan ng negative energy. So sana nasa labas yun, sana bumili siya ng isa pa para inilagay niya sa loob ng vicinity nila bago pa yun pinutol. Para nakakuha na yung binili niyang bago ng mga enerhiya na kailangan niya at hindi na siya na-struggle. So isa po yun sa mga pamamaraan na kapag ang money plant nasa labas ng vicinity ninyo at may tendency na ipatanggal yan, ano man ang dahilan, maghanda ka ng money plant na para naman dyan sa loob ng area mo para maproteksyonan ka. Mahalaga po ang money plant. Anumang uri ng money plant na meron ka, mas maigi kung mas marami. At bantayan mo ang dahon niyan or ang kalagayan ng money plant mo kasi pwede mong makita kung may struggle ba na pwedeng nakaamba sa'yo. Tatlong bagay po yan na dapat meron sa tahanan ninyo. Taon-taon po, meron dapat yung wealth jar. Meron tayong iba't ibang mga grains ginagamit sa manifestation o ano mga ritual natin, pero iba ito. Taon-taon po ilalagay yan, ganun din yung money plant natin. Palagi ninyong babantayan ang money plant na meron kayo. At yung kandila po. Mahalaga ang kandila sa tahanan. Kasi po, hindi lamang yan para i-offer ninyo sa mga wealth god or gods na meron kayo. Tumutulong din yan na maalis yung mga malas na enerhiya na maaaring nasa katawan mo. At maipapayo ko po sa inyo na kung gagamit kayo ng black na candle, brown na candle, o mga dark colors na candle, kailangan po kung sino yung nagpayo sa inyo na gamitin yan, alamin nyo po ang tamang pamamaraan, tanong nyo po sa kanila kasi medyo delikado yung paggamit ng ganyang candle kasi Energies po ang natatawag natin kapag nagsisindi tayo ng kandila. So, kung yan ang sisindihan ninyo, sino man ang nagpayo sa inyo, tanong nyo po sa kanila kung paano ninyo gagamitin yan ng tama. Para po hindi kayo malasin at kung swerte or kung ano man yung intention ninyo, yun talaga yung makuha ninyo.